What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. Pag-usapan naman natin ngayon guys itong mga coins na binibili ng mga kolektor. So bago yan guys, gusto ko lang linawin na yung 20 peso coin na lagpas kwelyo is hindi naman po talaga binibili ng mga kolektor yan dahil napaka-common. At the same time yan ay, kung di ako nagkakamali guys, ay variety lamang ng 20 peso coin. Tapos yung 1972 at saka 1974 na 1 peso ay wala pong mataas na halaga dahil yan ay binibenta lamang ng mga around 3 to 5 pesos. At the same time, minsan pag maramihan ay per kilo. So yung pag-uusapan natin ngayon guys, ito yung mga legit, no, na mga coins na binibili ng mga kolektor. So ito kasing mga coins na ito guys ay may halong silver. So talagang binibili ito ng mga kolektor. So pag-usapan natin guys, halimbawa itong mga silver coins na ito. Mga commemorative coins ito guys na part ng ABL series or yung Ang Bagong Lipunan series. So dated, kung di ako nagkakamali, ng 1975 hanggang 1982. So may mga variety ito guys, merong 25 peso coin, ayan. Tapos yung iba is 50, no? So ito is 50. So may year ito na 1982, ayan. Tapos 1977. So sa mga ganito guys, sa pagkakaalam ko, isa itong Bataan Corregidor at saka yung Marcos Reagan sa may mataas na halaga, no? Itong mga part ng mga ABL series na coins na ito. So ito guys, mga commemorative ito guys ng mga silver coins. So next natin guys ay itong mga ano, mga US Philippine coins. So ito yung itsura guys, ayan. So dated ng 1903 hanggang 1912. So sa ibang video ko guys, na-explain ko na ito na yung 1906 ang pinakamahal, kung hindi ako nagkakamali, or isa sa pinakamahal, which is tinatawag din na King of Philippine Peso. So kasama natin dyan guys yung 1912 at saka 1911. At the same time yung 1905 na straight serif, no? Ayan, medyo matataas yung halaga ng mga ganong year. So ito, panahon ito guys ng mga Amerikano. So US Philippine coins. So mga silver coins din yan guys, no? Then next guys, meron din tayong mga ito. Panahon ng mga Espanyol naman ito guys, itong mga coins na ito. So 1883, ayan, 1897, ayan. So 1 peso, no guys. So ito is, ang denomination nito ay, kumbaga ito ay 50 cents, no? Itong coin na ito nasa kaliwa. So ito ay 1 peso naman dito sa kanan.
So ayan guys. Panahon ito guys ng mga Espanyol, itong mga coins nito. So meron din tong halong silver. Then next guys, meron naman tayong mga iba na mga ito, mga silver commemorative coin. So iba-iba ito guys, ayan. Meron tayo ditong Bataan Flaming Sword na 1 peso. Ayan. Meron tayo ditong 50 centavos, ayan. Meron tayong half peso na Rizal. Ayan. So check nyo na lang guys yung ibang video ko regarding sa mga pricing, no? Kasi meron akong mga separate videos regarding sa mga price ng mga ganitong coins, no? So kung gusto nyo guys na magkaroon pa ng idea, no, regarding sa mga value or mga information regarding sa mga coins natin at saka sa mga coins na may value talaga, no? Kasi may mga ibang videos na kahit common coin ay sinasabi nilang mataas yung halaga. So ang tendency guys ay aasa lang kayo na yung coin na common ay may mataas na halaga. So check nyo lang din guys yung ibang videos ko. So legit yan guys, no? Yung mga value na binibigay ko dyan or binabanggit ko is yung totoong value talaga ng mga coin. So wag po tayong maniwala sa mga ibang videos na nagpapakalat ng fake news. So yun lang guys. Check nyo na lang yung mga videos ko regarding sa mga coins. So muli guys, maraming salamat sa panonood.